Ito po, oh.
Ah, yan ba? Okay lang yan.
Oh, sandali. Ano pong gagawin nyo?
Tatanggalin lang natin.
Teka, sandali. Baka masakit po.
Hindi masakit yan. O, ito na ah.
Wag, wag, wag! Ah! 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 Ah!
O, ayan. Ano, masakit pa ba?
Di na, hindi na po. Pero meron pang... May dugo pa ho, oh.
E di punasan mo ng tissue. Mag-isip ka nga. O.
Tissue?
Mukhang marami na namang estudyante nag-enroll, ah. Mukhang marami na namang mapapariwarang estudyante rito sa eskwelahan mo.
Pariwara? Paano hindi mapapariwara yung mga yan eh? Kauumpisa pa lang ng klase, wala kang pinapakita suporta.
Eh talagang hindi ko susuportahan to. Sabi ko naman sa'yo, tol, eh ang gusto kong gawin, KTV bar. Nakita mo naman, yung mga rules lang na yan, ang dami-dami niyan. Gawin natin private room dyan. Tapos dito, lalagyan natin ng salamin dito para dito pupunta yung mga kliyente natin na mga aquarium ang tawag dyan. Eh di kikita tayo ng malaking pera.
Eh, saan ba nagsimula yung gulo?
Ah, eh... Hindi ko po alam kay...
Andres.
Andres? Ah, Miguel.
Hindi ko alam kay ano eh.
Dominic.
Andres.
Hindi ko nga alam dito kay...
Pau.
Ah, Pau.
Kasi doktora, binastos kasi ko na eh. Eh, buti na lang ho, dumating ho itong mga to. Salamat ah.
Dominic.
Ah, Dominic, salamat ah.
Salamat, Andres, ah.
Walang anuman. Salamat, Miguel, ah.
Okay lang.
Ay, nako, tama na nga yan. Eh, ikaw, anong problema mo?
Eh, Dok, mukhang masakit ho tiyan ko eh.
Pero tol, baka sabihin mo naman eh, hindi talaga kita sinusuportahan. Eh, masama akong kapatid. Nihanda ko na itong checking hinihingi mo. 300,000 pesos yan, tol. Ha? Ha?
Tol, maraming salamat ha.
Ah, huwag ka magpasalamat. Utang yan. 300,000 yan eh. Ngayon, kung kailangan mo pa, eh di sabihin mo lang sa akin at dadagdagan ko pa.
Ay, hindi na. Baka hindi na ako makabayad sa'yo nito.
Okay lang. Walang problema yun. Walang problema yan.
Ha? Talaga, tol?
Oo. Kasi tol, alam mo, yan eh, collateral yan. Sa share mo rito.
Ay, naku, malilate na ako. Mauna na ako sa inyo ah. Sige.
Oh, ito inumin mo.
Salamat po. Taya Tabs, aanuhin ko ito.
Oh, di ba masakit ang tiyan mo? Eh, di yan ang inumin mo.
Ha?
Oh, sige na. Ikaw, susunod. Anong problema? Umalis ka na nga dyan.
Eh, ito hong dibdib ko. Napuruhan eh. Nabugbog.
Naku, mukha ngang nangingitim. Sandali ah.
Oo. Eh.
Oh, eto.
Ay. <laughs> Whitening lotion?
Ano ka ba? Magaling yan. Yan nga yung ginagamit ni Angelica eh.
Ah.
Parang pumuti yan.
Ah, siya nga pala. Ah, gusto ko sanang palitan yung pangalan ng eskwelahan natin eh.
Bakit? May naisip ka ba ipapangalang iba?
Aba, eh, according sa mga consultant ko, magandang ipangalan dito, AB Normal College.
AB Normal College. May sabi tayo dyan, tol.
Ano naman ang sabi dyan, tol?
Eh, meron ng ganyang eskwelahan eh. Philippine Normal College.
Philippine Normal College. Mga normal ang mga tao doon. Iba naman tayo eh. Maganda niyan, AB Normal College. Pag-isipan mo. Di ba? O sige, tol. Good luck. Alis na ako.
AB Normal College. Parang mas mataas nga ang dating ha. Mas higher level ang dating ha. AB Normal College. College. Yun ah. Piolo! Ang galing-galing mo talaga! Ang tali-talino mo! Ang gagaling ng mga idea mo! <laughs> Babanggit nga sa board.
Ito po, oh.
Ah, yan ba? Okay lang yan.
Oh, sandali. Ano pong gagawin nyo?
Tatanggalin lang natin.
Teka, sandali. Baka masakit po.
Hindi masakit yan. O, ito na ah.
Wag, wag, wag! Ah! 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 Ah!
O, ayan. Ano, masakit pa ba?
Di na, hindi na po. Pero meron pang... May dugo pa ho, oh.
E di punasan mo ng tissue. Mag-isip ka nga. O.
Tissue.